Doon sa kalapit na.
Yo, what's up guys? This is C N Vlog T V. So to this video guys ay andito kami sa uh, Campo Crame ng Quezon City. At andito tayo sa firing range guys, kung saan ay tayo ay magpa-firing. Kasama natin ang ating mga kasamang mga gwardya sa Sirap Security Agency. At bago po tayo magpa-firing guys ay tinuturuan po tayo ng basic kung paano uh, mag-umpisa at paano ang tamang paghawak ng baril, paano pagsalansan ng, uh, ng magazine. At ito guys ay ituturo sa kanila, sa atin na step by step. At uh, kita nyo naman guys na talagang nakikinig ang ating mga tropa na mga five nine. So shoutout pala sa iyo, sa inyo sir. At pasensya na po at di ko nakuha ang inyong tamang pangalan. Ayan, tinuturo niya kung paano ang tamang handling para hindi tayo madidisgrasya habang tayo ay magpa-firing. So ang kagandahan rito guys kasi nga um, hindi tayo pinipressure ni sir kung matuto ba tayo agad o hindi. So sa dami namin guys, kami ay uh, talagang isa-isa na tinuturuan. So nakikita nyo rito guys, ako ay ako na yung sasalang. Ayan si sir at maglalagay siya ng mga bala. So, medyo excited na ako rito guys na part na to. So ayan na, nakapwesto na lahat. So medyo kabado ng konti dahil medyo matagal na rin tayo hindi nakahawak ng baril at nakapagpaputok. So kung saan ang ibang pwesto natin nakahawak naman tayo ng baril, pero bawal pa rin tayo magpaputok guys. Siyempre may gun safety tayo. Importante rito guys, uh, alam natin yung gun safety. Ayan guys, oh, medyo kabado pero tuloy-tuloy lang tayo para matuto. Ayan. Panoorin nyo guys para sa susunod na kayo naman yung mag-firing, uh, may idea na po kayo guys. So ayan, unang hinawakan ko yung barel. Chinecheck ko muna yung magazine kung may laman ba. Tapos tinatanggal ko yung uh, pin. Tapos kakasahin ko ng tatlong beses yan. Yan na lang, paulit-ulit talaga yan guys. Oh. Tapos, ya, puputok mo kunyari kahit na walang bala. Yan, sir, tinuruan ako kung paano humawak. Kasi nga hindi ako marunong humawak sa barel. Pag dalawang kamay. Ayan guys, ay gigrip mo lang ng maigi para pagputok, kunyari, hindi matanggal sa kamay mo. Bang, pipitik ka lang ng tatlong beses. Ayusin mo lang yung forma mo para medyo maganda ang tindig mo. Yan guys. So, pagkasunod niyan guys, lipat na naman sa isang pwesto. Lalagyan ko muna ng magazine uli. Siyempre, i-pin natin.
Ilalak natin yan. Ayan. So may laman na yun guys ha. Hindi na yan biro. So balik. Same process pa rin. Check mo yung baril mo kung may magazine. Wala. Kasahin. Tatlong beses. Tamang paghawak ng, sa kamay. Tapos pipitikin natin. Yan, at medyo napansin tayo ni sir na hindi magandang paghawak natin sa baril. Yan guys ha. Yan ang kaganda rito guys, kasi talagang pupunain ka nila para ma-check yung pagkakamali mo. So next, proceed tayo sa pangatlong baril. Ay sinita pala ako rito dahil nga um, wala palang magazine. Hindi ko nailagyan ng magazine. Yan. Kinakasahin natin guys. Nakalimutan ko palang kasahin yan. So take note guys ha, may laman na yan. Loaded na po yan. Same process pa rin guys. Check yung magazine. Lock mo. Kasa. Pitikin mo. Yan. Kailangan daw maayos at magandang pagkakalagay sa daliri mo. Huwag kalimutan guys ha, pag hindi mo ipuputok ang barel, gun safety yan guys, matic guys. Huwag mo ilalagay ang uh, daliri mo sa butas kung wala pang basbas. Joke lang guys, ayan. So dito tayo sa shotgun. Same process pa rin guys, tingnan mo yung lock. Kakasa mo tatlong beses. Lagyan mo ng bala. Medyo madali lang naman dito sa shotgun. Di lang nakita kung paano paglagay ng bala. Pero okay naman siya guys. Dalawang bala yung lalagay dyan. So kakasa ko yan para lalabas lahat. Di ko pwedeng pitikin yan kasi puputok yan. Ayan, okay na siya guys. So uh, balik na naman sa number one. Uh, unang barel. Alisan ko siya ng bala. Oh, medyo tinututukan na ako ni sir dahil nga um, delikado na ito guys. Oh. Inalis yung bala. Kakasahin para alis yung bala guys. Tanggalin ng pin. Puputok, so tumalbog na yung bala niyan guys, yung isang pirasong bala. Kung nakita niyo po. Ayan, chinecheck na naman ni sir yung daliri ko kasi nga uh, nakalimutan ko kung saan talaga talaga yung daliri ko. Kasi medyo malaki kasi daliri, oh, kamay ko eh. Lumalampas. Ayan, so ang kasunod na process, ganun pa rin. Huwag kalimutan guys ha, may laman na bala na yan guys. So, tatanggalin ang bala, ang magazine, um, alisin ang pin, kakasahin mo para lalabas yung bala guys. Ayan. Para lalabas yung bala dyan. Tapos, kalabatin mo.
Siyempre wala na bala yan kasi natanggal na yung bala. Medyo kinabahan siguro si sir noon ha, kasi nakatutok na ako doon. Akala niya siguro may laman na bala yun. Boom. Up. Babalik ng bala. Ayan. Dito tayo sa last na barrel. Alis ang uh, magazine. Kalimutan, may laman na bala yan guys ha. Kailangan kasahin mo talaga yan. Kasi may laman yan. Para lalabas yung bala. Ayan. Tutok. Medyo nawala na naman yung daliri ko rito guys ha. Oh, wala talaga ako sa focus. Iba talaga pagka hindi lagi-laging humawak ng baril. Ayan. Sabi ni sir, sige, pasado ka na. O, ayan, tuwang-tuwa ako guys. So, rito na tayo guys, sa final uh, destination na. At dito na tayo magpaputok na at nakita naman natin yung uh, mga kasama natin guys.
Si vlogger ka macho.
At sila yung magpaputok.
Siyan, siyan, siyan pala. Sorry, sorry.
So, ayan na guys.
Ito si vlogger.
Medyo, uh, ito, kasama ko rito si
Ano, paano mo?
Unsa
Bade?
Dancals T V.
man chere chere?
Kami dalawa.
Bade? Anong YouTube mo, bade?
Ah, Dancals T V Official.
Dangal Steven.
Shout out, shout out. Okay. Maraming salamat.
So ayan guys, kung nagustuhan nyo ang ating video ngayong araw, uh, paki-comment naman guys kung ano ang best experience nyo guys sa paghawak ng barel, sa
Sino pinaka
Yung lima, align kayo dun sa may
pagpaputok. At huwag kalimutan rin guys mag-like and subscribe at paki-follow na rin guys sa ating uh, YouTube at Facebook channel.
Firing.
Maraming salamat guys.
Kasa.
God bless all at mag-ingat po tayong lahat.
Safety on. Chest position. Aim target. Huwag malikot. Safety off. Firing. Chest position. Dampot magazine. Insert magazine. Kasa.
paputok ng dalawang vlogger?
Safety on. Chest position. Aim target. Deliver five shots and go. Safety off.
Safety up, ibaba.
Five shot lang. Sige.
Front side, tingin sa front side. Kalabit dahan.
Nice pre. Sa sa pole pre ah.
Good. Ganun lang. I, n, i, ano. Front side. Kalabit, dahan-dahan.
Uy.
Front side.
Nice.
Safety.
Safety. Nakalima ka na.
Holster.
Holster, holster.
Sa pole dalawa pre ah.
Atras dito sa drum. Dito sa akin. O, ayan. Tie. Draw weapon.
Draw.
Chest position. Aim target. Safety off. Deliver. Five shots. Go.
Front side. Kalabit, dahan-dahan.
On site. Kapit lang dahan-dahan. Dahan-dahan, huwag biglain.
Sir, lilipad yung daliri ng kaliwa mo. Lagpas ka na sa ano eh. Muscle eh. First position. Sino yung first batch kanina? Kunin mo na lang yan. First batch hindi nakapag ano yan.
Sige, meron pa yan. Oh.